Naranasan mo na bang makipag-usap sa isang tao ng ilang oras? Nagkwentuhan, nagtawanan, parang tunay na nagka-connection. Pero sa bandang huli, narealize mong wala ka talagang nalaman tungkol sa kanila. Hindi yan aksidente. Isa yan sa mga kakaibang kakayahan ng mga introvert. Sa likod ng kanilang tahimik na ngiti at mahinahong presensya ay ang kakayahang makihalubilo nang hindi kailanman ibinubunyag ang tunay nilang sarili. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang limang paraan kung paanong nagagawang makisama ng mga introvert ng matagal, maging kaaya-aya, makinig sa'yo, ngunit manatiling lihim ang kanilang sarili. Ang inakala mong koneksyon, baka isa lang palang matalinong camouflage. Number one. Ikaw ang mini-mirror nila, hindi ang kanilang sarili. Hindi ibig sabihin na ang mga introvert ay mahiyain o walang pakialam. Sa katunayan, maaari silang maging warm, attentive at maging kaakit-akit kung kinakailangan. Ngunit sa likod ng kabaitang yon ay may isang social technique na madalas na hindi napapansin, ang pagmimirror. Nire-reflect nila ang iyong mga kilos, boses, ritmo, minamatch nila ang iyong enerhiya, sapat para maramdaman mong nakikita ka, ngunit hindi sapat para makita mo sila. Ikinikwento mo ang buhay mo, tumatango sila, nagbibiro ka, ngumingiti sila, minsan tumatawa ng kaunti. Nagbukas ka ng damdamin, sumabay sila sa emosyon mo, ngunit hindi nagbukas ng sa kanila. Aalis ka na iniisip na ang ganda na naging pag-uusap namin. Aalis naman sila na iniisip na wala pa rin silang alam tungkol sa akin. Dahil alam ng mga introvert na nakakaramdam ng koneksyon ng mga tao kapag naririnig sila, kaya hinahayaan ka nilang magsalita. Punan mo ang katahimikan, maramdaman mong close kayo. Binigyan ka nila ng entablado, kaya inakala mo na naging close na kayo. Number two. Gumagamit sila ng mga salitang may layon. Ang mga introvert ay nagsasalita ng may malalim na pag-iingat. Bawat salita ay may bigat. Bawat pangungusap ay dumaan sa isang panloob na filter na hinding-hindi mo makikita. Hindi sila nagsasayang ng mga salita, hindi sila nagsasabi ng kung ano-ano, at tiyak na hindi sila basta-basta nagbubunyag. Mapapansin mo ang mga banayad na palatandaan. Halimbawa, sinabi lang nila na medyo kakaiba ang linggong to, bilang pamalit para di sila mag-explain ng personal. Marami lang ako iniisip, bilang panangga, hindi paanyaya. Kapag tinanong kung anong nararamdaman nila, maaaring sabihin lang nila, magulo, at tapusin doon ang usapan.
Ang pananalita nila ay nagbibigay ng form, hindi lalim. Aalis ka na may malinaw na mga pangungusap mula sa kanila, ngunit walang tunay na insight. Hindi ito pagiging cold, ito ay pagpipigil. Malinaw silang magsalita, pero hindi malalim. Makakakuha ka ng mga conversations, pero hindi mo makukuha ang vulnerability. Number three, nagtatanong sila para ilayo ang atensyon. Ang pinakamatinding sandata ng mga introvert ay ang kanilang kuryosidad, dahil ito rin ang kanilang camouflage. Magtatanong sila tungkol sa iyong pamilya, sa iyong mga pangarap, at sa iyong nakaraan. Magmumukhang interesado, nakikinig, minsan pa nga'y tila emotionally available. Ngunit higit pa ito sa empatiya. Ito ay isang uri ng pag-iwas. Bawat tanong nila ay double purpose. Bumubuo ito ng koneksyon nang hindi sila kailangang magbukas. Inilalayo nito ang emosyonal na ilaw mula sa kanila. Pinapayagan silang suriin ka, tahimik, habang nananatiling untouched. Sa isang silid na puno ng mga nagsasalita, ang nakikinig ang nagiging makapangyarihan. At ang mga introvert ay bihasa sa paggamit ng katahimikan ng may surgical intent. Habang nagsasalita ka, nakikinig sila, pero hindi mo sila maaabot. Number four, kontrolado nila ang bilis ng emosyonal na pagbubukas. Ang mga introvert ay hindi basta naglalabas ng emosyon na parang sirang gripo. Sila ay bumubukas na parang kandado, isang click lang sa bawat pagkakataon. Sila ay magkikwento ng lumang alaala pero walang halong damdamin. Aamin sa isang paghihirap pero may halong biro. Magbibigay ng opinyon sa isang personal na bagay pero malabo at putol-putol. At kapag sila'y nagbahagi ng isang mas emosyonal na detalye, hindi ito random. Ito ay isang pagsubok. Oobserbahan nila ang reaksyon mo. Pinuputol mo ba ang kanilang pagkikwento? Minamaliit mo ba ito? Gagamitin mo ba ito laban sa kanila? Nagbigay lang sila ng isang piraso ng puzzle, hindi ang buong larawan. Binigyan ka nila ng pahiwatig, hindi ng susi. Sapat para manatiling buhay ang iyong pagkamausisa, pero hindi sapat para makapasok ka. At number five, ginagamit nila ang kalmado nilang enerhiya bilang cloak. May kakaibang halina ang mga taong kalmado. Pinaparamdam nila sa'yo na ligtas ka, na nauunawaan ka, na pwede kang huminga. At alam ito ng mga introvert, kaya isinasabuhay nila ito. Ang tono ng kanilang boses ay banayad at mahinahon. Ang kilos nila ay maayos, parang laging nasa ilalim ng kontrol. Ang presensya nila ay hindi mapanganib o hindi mapanghimasok. Kaya itong mga tao ay nagbubukas sa kanila, nagiging kampante, nagsasabi ng mga sikreto, unti-unting nagpapakilala. Samantalang ang mga introvert, tahimik lang, sarado pa rin ang damdamin, nakamasid, walang binibigay na kahit anong maaaring gamitin laban sa kanila.
Ang kanilang pagiging kalmado ay hindi lang ugali. Ito ay hangganan, isang pader, isang malalim na ilog ng katahimikan na pumapalibot sa isang pusong mahigpit na binabantayan. Ang pagiging kalmado nila ay hindi lang kabaitan, isa itong strategy. Madalas nating ituring ang pagsasalita bilang pagpapakita ng pagiging bukas. Ngunit ang katotohanan ay ang ilan sa mga pinakamalalim na pagtatago ay nangyayari sa karaniwang mga pag-uusap. Hindi iniiwasan ng mga introvert ang mga tao kapag hindi nila ibinubunyag ang kanilang sarili. Pinoprotektahan lang nila ang isang bagay na sagrado. Ang kanilang pagiging totoo, ang kanilang emosyonal na mundo, ang kanilang essence. Natutunan nila madalas sa mahirap na paraan na ang vulnerability ay isang uri ng currency at hindi lahat ay karapat-dapat makapasok sa kanilang panloob na imperyo. Kaya kahit sumama sila sa'yo ng mahabang oras, magtawanan kayong dalawa, makinig sila sa iyong mga kwento, hindi ibig sabihin ay kilala mo na sila. Dahil ang mga introvert ay hindi nagtatago sa likod ng katahimikan. Sila ay nagtatago sa loob nito. At kung sakaling makapasok ka, hindi ka nakapasok dahil pinilit mo. Nakapasok ka dahil pinili ka. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload, nahahayaan ka lang ng introvert para lumabas ang tunay mong kulay. Shoutout kay Sabotahe Rap Vlog. Sabi niya, real recognize real. May mga nagsasalita sa katahimikan at merong mga tahimik na may sinasabi. Magkaiba ang mga introvert sa mga silent marites. God bless us. Sabi naman ni Jig zero seven one nine, sobrang ganda po ng mga paliwanag ninyo at tama po lahat. Salamat po sa mga videos ninyo dahil sobra pong nakakatulong ang mga ito para maintindihan ng mabuti ang mga introvert. At ayon naman kay Mercy Dita, Sigma introvert here from Mindanao, working in Saudi Riyadh. Super Sigma po ako. Lahat kinikilatis ko mga ugali ng mga kasamahan ko. At shoutout din kila Board House, Arnold Cruz, Annalyn Granada, Angela Ochoco, Janela Famador, Christian David, Rebecca Ogata, Marie Delightworker, Abner Hulguin, Amore Torres, R J Mera, D D S, Joseph Fidelis Rehuso, Ramlat, Nathan Agripa, Christian Carl Pulido, Reynaldo Caparas, Roberto Norase, Lorena Bintas, Kati, Tabu Issues, Roga Yakmaan, Ria Win, J T Crown, at kay Malia Momena Bantas. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may mga introvert na parang madaling lokohin pero pinagbibigyan ka lang talaga niyan dahil yon ang strategy nila? Panoorin mo sa video na to.